twenty-nine.
Latkwatseras, andito na kami sa Narusawa Ice Cave. So pupunta rin kasi kami ng Mount Fuji. So, yan. Medyo umuulan ngayon, kaya ayan, kailangan mo ng payong at saka ng hood. Ayan, si Nanab, naka-hood. So dito, merong ano, nakalagay doon sa ano, pinaka ano niya, stairs niya. Toilet, entrance, reception, and ticket. So diyan ka bibili ng ticket, ano? Tayo ba may ticket na tayo? Wala pa. Ayan. Lamig. Sakay tayo ng cable na. Mount Fuji. We love Mount Fuji. Ayan, nakalagay. Cable. Mamaya sakay kami ng cable car. Asa sila? Birds of the forest, birds of Jukai.
Ganyan sa atin. Aakyat baba daw.
Yan. Dito ka bibili ng ticket for this ice cave na papasukin ninyo. So, ang price is, pag adult, three hundred fifty yen. So, yan. Ah, mas mura ka pa. Ayun, seven hundred same lang din naman pala eh. Pag two adults. As in, para lang siyang vendo na ano, no? Mga vendong mga coffee, soft drinks, ganun. Then, may lalabas lang na maliit na ticket. Kung saan? Isa pa. Mm-mm. Walang guide?
Wala.
Papunta dun sa cave?
Wala. Self-service.
Ah. Ha?
Self-service.
Ano daw eh, natural refrigerator. So, yung lamig niya talaga natural lang. Oh my God. Ang suot ko ay hindi ready. Ayan. Pero naman, ano, medyo makapal naman. Ayan. Ice cave entrance. So, papunta daw tayo dito. So, ayan. The customer's cancellation of helmet, boots rental. Ah, may bayad pa pala yun. Dinosaur and friendship forever. <laughs> Ay, ang cute. So, palabas na yan.
Mm.
So, yan ang exit.
Basa.
Dito?
Ganyan.
So, eto. So, we're here. <laughs> Pupunta tayo dito. Ay, may ano, wind cave. Then, eto ang pupuntahan natin sa loob, mga kalakwatseras. So, yan. So, ice cave. So, ito, hindi naman natin siya maintindihan.
Hindi, may translation na.
Ah, ayun. So, Narusawa Ice Cave. Narusawa Yuketsu. Okay. Let's go. Oh my God, lumalakas yung ulan. Parang Baguio. Nana, oh.
Hmm.
O, mga kalakwatseras, para siyang Baguio. So, bababa tayo ngayon dito. So, yan. Diyan, papasukin natin yung madilim na yun. Oh my God, ang ginaw na. <laughs> Saan ka pa?
Let's go na. Careful ka ha.
May inaantay mo.
Madulas. Kapit ka.
Oh my God. So, ang nakalagay dito, yung cave daw ay merong mababang mga ceiling and madulas. Kaya mag-ingat daw. Oh my God, ang ginaw. Ang ginaw na. Oh my God. Ang ginaw. Di ata kaya ng jacket ko to na. Na, sobrang lamig.
Kaya? Kaya mo? Akit na tayo kung hindi.
Parang sobrang lamig.
Oo.
Na ikaw na, oh. Lamig. Okay. Oh my God, ang lamig. Oh, naka-slippers ka kasi. Oh my God. <laughs> Madalas nga, kailangan humawak ka.
Hindi nga pwede dito yung mga ano, seniors and ilang taon yung bawal dito?
Hindi talaga. Four.
Ah, four years old below, hindi pwede dito. Kasi nga naman, napaka tarik. Oy, do not touch this pole daw. Yan, oh, wag daw hawakan.
Ito?
Ayan, magbasa ka oh. Oh my God. Ang lamig pati yung mga <laughs> handle. Watch your head daw. Lamig na na. Ang lamig. Ulo mo daw. Oh my God, ano ba yan? <laughs> Hindi pantay. <sighs> Ang lamig. <laughs> Ano? Lalakad ka pala dito na nakayuko.
Mm-hmm.
Oh my goodness. <laughs> Ang ginaw. Ginuginaw na ako. Wala ka makong. Pwede daw mawak dyan? Ha? <laughs>
Patayin ko muna to.
Grabe. Ito oh. Ice nga siya oh. Oh my God. Mauntog ka. Watch your head. Napicturean ako ko dito. <laughs> Nagpa-picture.
Madilim eh. Kunin ko yung phone.
Grabe mga kalakatseros. Parang hindi mo na, ano, magalaw yung kamay mo sa sobrang ginaw. Grabe, no? Tunay na ice, no? Ang ganda, pero sobrang lamig. Dapat pala nag-ready ka dito ng makapal-kapal na jacket, no? Yan, oh. Look at that. Oh.
Dagdag ako ng videos.
Akita tayo na.
Taga-video lang ako. Mas malinaw dito.
Lamig.
Ito.
Grabe mga kalakwatseras. Parang hindi mo na ano, magalaw yung kamay mo sa sobrang ginaw. Oh.
Diba?
Then, aakyatin mo na naman to. So, yan. Let's go! Oh my God. Taas. Ang lamig ng mga handle nito. Mga bakal. Do not touch this pole. Nawang dawakan to.
Hindi natin nakita si Arlino.
Nauna na siya.
Kahit yung paakyat, hindi natin nakita.
Nauna na sila. Di ka lang pwedeng huminto ng...
Hindi natin nasalubong.
May C C T V nga eh. Oh my God! Oh my goodness. Madulas. Na, nakatsinelas ka.
Speak ng Adidas to.
Ayun oh, close na.
Umuulan pa.
Hindi, basa siya talaga. Kahit na hindi umuulan kasi.
We made it!
Grabe. Hinihingal ka na. Ang lamig pa.
Ang pag... Hingal.
O M G. Exit. So that's it. Grabe yung hingal eh, no? Guys, pasok tayo sa souvenir shop. Ay, salamat dito, mainit. So ito yung mga souvenir, ah, souvenir shop na pwede mo mabili.
Guys, ito yung mga si-, souvenir na pwedeng mabili after mo pumasok dun sa ice cave. So, mga wine ito. So, two thousand seven hundred yung mga price. Ayan. May mga t-shirts. Ito, may mga parang cups. Cookies. Ito, six hundred yan. Chocolate, six hundred din. Na parang may Mount Fuji siya. So, Fuji Baked Chocolate siya. Ito, nine hundred eighty yan. Ay, ang cute. Ano to? Ah, parang jelly. seven sixty. Ito, waffle. three hundred eighty. Strawberry and cheese. And cheese. Face mask. Ah, isang set, seven sheets, one thousand seven hundred sixty. Then, mga keychain. one thousand six hundred fifty mga keychain na ganito. Tsaka one eight seventy. Stuffed toy. three thousand eighty.
Ref magnet.
Keychain pa rin to eh, di ba?
Doon sa likod yung magnet.
Socks. eight hundred eighty, isang socks. Ah, ito na yung ref magnet. So, kailangan namin to.
Bumili ako
Ano binili mo? Ah, okay. three hundred thirty.
Guys, dito naman tayo sa Fuji Wind Cave naman. So kanina, Ice Cave, ngayon naman is Wind Cave. So puntahan natin kung ano meron dito. So malamang cave na naman to, lakad-lakad. So yan, parang Baguio. Medyo mahabang lakarin to ngayon. Hindi natin alam kung ilang minutes tayong maglalakad. So, dito magbabayad ulit ng entrance na worth three hundred fifty yen ulit. Then, eight thirty to five thirty lang siya. Wind Cave. Parang may ice din.
Magkano? seven hundred yen dalawa.
seven hundred yen.
three fifty.
So, eight thirty to five thirty.
three hundred times five, one five.
So, yan ang makikita ninyo.
fifty times five, two fifty.
Luminous Shadow Pilaba.
one seven fifty.
So, yan.
Lakad-lakad ka kuya, para naman matagtag yan. Bigyan. Bye-bye! Hindi, iwan daw yung ano dito. Iiwan yung stroller.
Stop, stop.
Iiwan daw yung stroller.
Ah, okay, okay.
Baby.
Dulas ka, dahan-dahan. Kasi nagpapahawak siya, hindi sa takbo ng takbo ng...
La, ang taas.
Tingnan mo si...
Ay, yung parang kanina. <laughs>
Si Ron. Ron, madulas ka Ron, ha?
Una siya dun eh.
Madulas ka, Chong.
Naku, ang lalim.
Pababa, mahawak ka naman eh. Hawak ka lang, huwag ka tatalo sa dito. Huwag kang bibitaw doon sa hawakan.
So cold nga, grabe.
<laughs>
Ay, ay, grabe, lamig.
Malamig talaga.
Wala ako dito.
Pag nando pa sa baba yung may ice.
Ang lamig.
Hanggang dun po yan na madilim.
Madulas ha, humawak ka sa ano eh.
Picturean niyo na lang ako dito.
Humawak ka sa...
Parang meron pala.
Ayoko na rin, malamig na. Tingnan mo, nanginginig na ako.
Baka, ga, baka yung parang kanina to na gagapang-gapang ulit.
Huwag mo nang pababae ang tao yan.
Oh my God.
Ako, hindi ko na kaya, malamig.
Di ba naman makakaakyat?
Nilalamig na ako.
<laughs> Malamig po.
Nilalamig na ako. No?
Opo, kanina rin sobrang ginaw eh.
Napakahina ako sa lamig. Nanginginig ako sa...
Akin yung hawak. Madapa ka.
Yan ang ganyan.
Video ba to?
Oo, naka, ano siya, on. Oh my God. Here we go again. Ay!
Ang lamig nung hawakan.
Oo, yun nga kanina, sabi ko sa kanya, ang lamig ng hawakan.
Parang, ay, gusto mong kumapit.
いける？お手伝いしましょうか。
Totoo po eh.
Ito ang yelo yan.
Parang pwede kang mag maggadgad ng yelo.
Anong kala mo dito? Anong kala mo ito? Star City? Pinreezer lang yung yelo.
Ito ulit yung ice.
Sayang, ganda. Oh, picture, picture. Picture. Mami, mami.
May iwanan siya ron?
Opo.
Ayun pala sa dulo, oh.
May yelo din.
Ang dami po, oh. Nag-picture na kami ni Rasa. Sila.
Vlog, vlog na.
Hawa na.
Oh, picture.
Ay, nasa vlog naman ata tayo. Ah, sige. Picture kayo. Sige, picture.
Oh, picture.
Okay. Ayan, ayan, ayan. Dito kayo, dito. Ayan, si Lola.
Oh.
Ayan na.
Oh. Bilisan niyo. Mabantay na kayo niyan.
Ay, magpipicture.
Ako na, ako na. Sorry, sorry. One, two, three, go. One more. Ganda. Isa pa. Okay.
Pag galing sa ice cave, may mabibilan pa dito ng ice cream. So, souvenir food. So, yan.
Oh, Ran, baka tumakbo. Oo, oo.
Grabe, no? Galing ka na sa malamig, tapos ice cream. So, yan. Bibili tayo ng ice cream. So, may iba siyang flavor. May corn vanilla ice cream, vanilla ice cream, and corn ice cream.
Sige, bili ka, tikman mo. Muna. Baka ano eh.
So, four fifty yen siya. So, yan. Dyan siya.
Ayun, tumigil tayo sa mami. Kaya pala may ice cream.
Uso yun dito.
Ano, corn and vanilla ka?
Yummy?
Hindi, hindi po sila nagpapatip. Ayaw nila ng...
Four.
Oo, oh, tumakbo na naman.
Kulang yan.
Ano lasa?
Lasang corn.
Corn kasi.
Corn candy.
Corn ice cream kasi siya. So, yan. Tikman natin. Lasang-lasa yung corn niyan. Sarap. four hundred fifty yen lang.
Ayaw mo. Amin, tabi ka, tabihan mo nga. Ikaw ang pinupuntahan.
Oo.
Okay na ka.
So, pagkagaling nyo dun mismo sa Wind Cave, so yun, meron kayong mga kakainan dito.
Batang to.
And kung marami kayong dalang gamit, doon, banda dyan, meron siyang parang locker room. Siguro may bayad din yan, no?
Siyempre.
So, yun, may bayad din yan dyan. Then, ayan, maraming vendong pagpipilian. And then, syempre, yung kinain namin na ice cream doon. Ayan.
four fifty yen.
Parang mga poops, no? seven hundred seventy yen. Yan. So, yan, no?
I never really.